Toyota Avanza rescue operation tayo ngayon mga master. So nandito tayo ngayon sa Purok Rambutan, Maranding, Lala, Lanao del Norte. Right? So ang concern dito ay ayaw daw itong umandar. Umandar man siya pero hindi tutuloy. So hindi talaga makatakbo. Kaya ito, pinuntahan natin at tingnan natin dito sa loob kung ano yung kalagayan niya. Right? So ito yung problema niya mga master. Ayan. Pagkambya natin, wala, patay. Todo bao na yung atong ano, pero hindi siya ma-acceleratean. Parang gitukan yung engine. Ay, na-blurred. Oh. Patay. So ito yung isosolve natin. Minsan meron siya, minsan wala. Drive natin. Wala talaga. Talaga. Walang reaksyon. Oh my God. Ano kaya ang problema ng sasakyan na to? Wala na. Ay, nako. Kahit ilang todo bao na tayo. Ano? Yung R P M ay ayaw niyang gumalaw. Patay. Oh. Ay nako. Minsan meron, minsan wala.
Dahil ayaw niya talagang ma-acceleratean kaya ito, nag-scan tayo at ang sabi ay misfire two and three.
Lipstick oh.
Kaya pala nag-misfire ay parang dipstick yung mga lagayan ng spark plug, oh. Ayan, oh, kita nyo yan.
Taging na kaniya man ang Kana lami ta limpyo ni bisa butangan ng cleaner.
Grabe. Nag-leaking pala yung valve cover dito.
Oo.
Kaya nagkaganyan. So malamang mag-misfire talaga yung spark plug. Pero hindi pa dyan natatapos yung problema natin mga master.
Ito kabulsa to. Kanang oil seal sa kuan oh, air cleanser.
Akala namin ay yun lang yung problema pero hindi pala. So ayan, so ginamitan natin yung scanner at ang sabi misfire, kaya binuksan natin yung mga uh, ignition coil. So pagkatapos natin linisan ay ayan, pinalitan natin ng mga bagong spark plug para mawala yung misfire sabi nung scanner natin. So akala din namin ay yan talaga yung problema, pero hindi pala. Ayan, pagkatapos nating maikabit yung mga bagong spark plug ay dito na tayo kung nakuha ba natin yung problema. So start muna natin yung engine. Yun, one click. Uy, parang iba yung tunog ng engine ah. Parang galingan ng bato.
So tinanggal muna natin yung air cleaner para yung hihigupin niya na hangin ay buo talaga. So kita natin, observe natin yung engine na parang galingan ng bato. So R P M natin. So kasi cable type pa to. Ito yung throttle cable niya. R P M. Namatay. So ito yung isusolve natin mga master, kung maisolve ba natin to. Yanz mechanic. Gawin mo yung best dito.
So dahil ayaw niyang tumino mga master, ito, nag-decide tayo na buksan natin yung engine. So yung mga injector ay okay naman. Ignition coil okay. Nagpalit tayo ng bagong spark plug pero ganon pa rin. So ayan, kita natin na may mga singaw na yung gasket. So isa ito sa mga dahilan bakit nagkaganon yung engine natin. So kaya ayan, so so medyo babawasan natin yung pitaka ng may-ari dito. At ito na yung mga head niya, yung valve cover. So, medyo nilisan na natin ng kaunti para madali yung trabaho natin. So yung mga burbula niya ay siyempre eh, tingnan natin yan, i-leak test natin. At ito naman yung request natin na overhauling gasket kasi napakaraming leaking ng sasakyan na to, kaya yan na lang yung in-order natin. So fast forward tayo mga master, ayan, naikabit na natin lahat. So madali lang naman yung ikabit. Basta at mekaniko ka, ay alam mo na yan kung ano yung mga timing dyan. So ayan, ito na lang yung valve cover gasket yung uh, kinabit natin. Pagkatapos ay i-test na natin to kung gagana ba yung patsamba natin at okay ba yung diagnose natin dito. Baka mapagastos lang. So dito na tayo. The moment of truth.
Ah, ayan na, siya nang tana. Makaber po lalom, siya patawag balik ka na kay siya nang tana. Okay, okay, start. Start. Taon niya kuan. Start. Yo-ho! Allah. Pas gyud bay. Ay, saba.
Dren to. Ha? Dren kay magtaon ko ani.
Dren call. Kaya ako may scan.
Tong mo pick up.
Grabe. Ako to, Bil.
Taon na mga cover panangtang cover mo bago na panahon nanangtang na pagka diya nya dira makay.
Unya.
Yahay, sa baap niya akong body eh. So ayun mga master, medyo tumino yung andar ah. So i-test drive natin to mamaya kung okay ba. Pag nakachamba na po dudungayan eh. <laughs>
So okay mga master, ito na yung Toyota uh, Avanza na ayaw talaga niyang ma-acceleratean. Pero ngayon ay nakuha na natin yung problema. So test natin. Yan, so one click. So dati ay kahit anong apak mo sa accelerator pedal ay wala talaga siyang response. Pero ngayon, pakinggan natin.
Yun, oh. So may response na siya. Yun. <laughs> Ayos, ayos, ayos. Good job. So ngayon dito naman tayo sa harap ng engine. Tingnan natin yung response. Yun, oh. Grabe yung response ng engine, lakas.
Patakbuhin muna natin to.
So let's go. So yung tent niya ay parang hanap-hanap yung kalagayan. Pero okay lang yan. Basta importante ay masolve natin yung problema. Tingnan natin kung malakas ba talaga ang umarangkada to. Yun. Oops. Ayos, ayos. So kahit pabuti natin to ng one twenty ay kayang-kaya, pero hindi na. Dahil alam naman natin na aabutin talaga yan. So hanggang dito lang yung video natin mga master, at maraming salamat. Yes sir. God bless sa ating lahat. So, hindi na siya namamatay talaga. Isang linggo din tayong nagpuyat dito talaga at inisip natin kung ano yung problema. So nagpapasalamat tayo sa mga kakilala natin na siyempre manghingi din tayo ng mga advice. Gano'n naman talaga. So alright, so alright.